Minsan, ang buhay ay pumulupot sa atin sa mga paraang hindi natin inaasahan. May isang patuloy na bulong sa hangin, isang pakiramdam na may isang bagay na gumagalaw sa mga anino, handang lumitaw. Ang lumalaking intuisyon na may isang makabuluhang pangyayari na papalapit ay hawak ka ng husto. Ngunit ano ito? Paminsan-minsan, pinapadala sa atin ng universo ang mga halos di nakikitang senyales, pinaghahanda tayo para sa mga pagdiskubre na maaaring magbago ng lahat. Ngunit handa ka ba talagang harapin ang katotohanang ito? Kailangan ng malalim na tapang upang buksan ang puso at tanggapin ng buong buo ang hindi alam na papalapit. Ang pagdiskubre na ito ay maaaring magmula sa isang hindi inaasahang tao, mula sa isang taong ang koneksyon sa iyo ay mas malalim kaysa sa unang tingin. Kakaibang isipin na madalas, ang mga sagot na hinahanap natin ay nagmumula sa mga lugar na hindi natin akalaing posibleng pagmulan. Maaaring isang lihim na matagal nang tinatago, isang sikretong kayang baguhin hindi lamang ang pananaw mo sa taong ito, kundi pati na rin ang pagtingin mo sa iyong sarili. Minsan, ang katotohanan ay kumikilos bilang isang susi, binubuksan ang mga pintuan sa ating panloob na paglalakbay na hindi natin alam na mayroon palang ganon. Marahil napansin mo ang maliliit na palatandaan kamakailan, isang kakaibang kislap sa mga mata, mga salitang puno ng nakatagong kahulugan o maging mga katahimikan na mas nagsasalita kaysa alinmang salita. Mayroong isang enerhiyang naroroon, mabigat at nararamdaman, na nagsasabing mayroong pagbabago sa abot tanaw. Ang enerhiyang ito ay hindi naglalaho, dala nito ang isang makapangyarihang mensahe na, sa lalong madaling panahon, ay magpapakita. Upang mabasa ito, mahalaga na manatili kang alerto, kasang-ayon sa mga banayad na detalye na inilalagay ng universo sa iyong daraanan. Madalas, ang mga senyas na ito ay mga bahagi ng isang mas malaking palaisipan na malapit ng mabunyag. Ang mga rebelasyon na talagang nagbabago sa atin ay bihirang magpakita ng maliwanag. Dumadating sila ng nakakubli sa hiwaga, hinihiling na lampasan natin ang ibabaw ng mga bagay. Sa sandaling ito, bumubulong ang universo sa iyo, humihiling na maging bukas at handang tanggapin ang ibabahagi ng taong ito. Maaaring ito ay isang katotohanang magbabago sa lahat, o marahil ang nawawalang piraso upang makumpleto ang isang palaisipan na matagal mo nang sinusubukang lutasin. Mayroong isang di nakikitang puwersa na kumikilos, pinaglalapit ang mga pangyayari at tao sa paraang, kapag lumabas ang rebelasyon, lahat ay magmumukhang perpekto. Habang nananatiling nakatago ang katotohanang ito, ang puwersang ito ay tahimik na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Maaaring hindi mo ito makitang malinaw ngayon, ngunit may isang dakilang bagay na inihahanda. At kapag lumitaw ang lahat, mauunawaan mo na ang bawat karanasang natamo hanggang ngayon ay paghahanda para sa mahalagang sandaling ito. Ang pagtanggap ng isang katotohanan ay maaaring magdala ng pagkabalisa. Ang pakiramdam na may paparating na rebelasyon ay nagpapuno sa puso ng mga tanong at inaasahan. Ngunit ang damdaming ito ay isang panawagan para sa paglago.
Hinahamon ka na maging handa sa pagtanggap ng darating, maging ito man ay sagot na maghahatid ng kapanatagan o isang bagong tanong na magbubukas ng mga daan para sa mas malalim na pag-unawa. Sa anumang sitwasyon, magiging handa ka sa pagharap sa kung anuman ang dumating. Ang mga emosyon na bumubula sa loob mo ngayon, ang pagkabalisa, pag-usisa, ang pagnanais ng mga sagot, ay mga palatandaan na ang iyong diwa ay naghahanda sa rebelasyon na ito. Kadalasang sinusubok tayo bago natin matanggap ang mga katotohanang hinahanap natin. Para bang nais ng universo na kumpirmahin ang ating kahandaan. At, sa ilang paraan, nararamdaman mong handa ka na. Ang pakiramdam na ikaw ay nasa hangganan ng isang makabuluhang bagay ay nag-umapaw sa iyong puso, naghihintay ng tamang sandali upang lumitaw. May lalim na espiritual sa mga dakilang rebelasyon sa buhay. Hindi ito nangyayari kapag gusto natin, kundi sa sandaling handa tayong maintindihan ito. Kahit na magtangkang manaig ang kawalang pasensya, magtiwala na ang pangkalahatang oras ay kumikilos para sa iyong pabor. Ito ang sandali upang magpaagos sa takbo, maniwala na, kapag sa wakas inihayag ng taong ito ang kanyang itinatago, iyon ang eksaktong sandali na ikaw ay handa na upang lubos na maunawaan. Kapag ang rebelasyon ay nangyari, hindi lamang ito magdadala ng katotohanan, kundi pati na rin ng bagong pananaw sa iyong sariling paglalakbay. Mapapansin mo na, sa ilang paraan, lagi mong alam na mayroong paparating. Ang iyong mga panaginip, mga kaisipan, at pinakalalim na intuisyon ang nagdala sa iyo rito. Ang universo ay malapit nang maiayos lahat ng piraso na nagpapahintulot sa iyo na makita ang buong larawan. Ang mga bagay ay nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan kapag tayo'y nagbukas sa katotohanan. Ang lihim na ilalantad ay may kakayahang baguhin hindi lamang ang relasyon sa taong ito, kundi pati na rin ang koneksyon sa iyong sarili. Ang katotohanan ay nagpapalaya, at ang rebelasyong ito ay magdadala ng matinding paglaya. Ito'y magiging sandali ng sariling pagkakilala, ng pagkilala sa lakas na naninirahan sa iyo at sa iyong kakayahan na harapin ang anumang hamon. Ang katotohanang ito, gaano man kahirap, ay magiging isang pagkakataon para sa personal at espiritual na pag-unlad. Habang ang lihim na ito ay nahahayag, sisimulan mong mapansin kung paano lahat ay magkadugtong mula pa sa simula. Bawat hakbang na ginawa, bawat desisyon na pinili, ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Wala ring nangyari ng walang dahilan. Ang paparating na rebelasyon ay ang huling piraso ng mosaikong matagal mo nang binubuo, kahit hindi mo namalayan. Ngayon, ito ang oras para maghanda ng panloob. Palakasin ang iyong puso, linawin ang iyong isipan at pataasin ang iyong espiritu. Ang lihim ay malapit nang lumitaw, at kapag nangyari yon, magiging handa kang yakapin ang katotohanan at lahat ng mga pagbabago na dala nito. Ito ang sandaling hinihintay mo, ang oras kung kailan isisiwalat ng universo na ang lahat ay may layunin.
Ano ang gagawin sa katotohanang ito? Tanging ikaw lamang ang makakapagdesisyon. Habang ang pagpapahayag na ito ay papalapit, natural na makaramdam ng isang kaleidoskopo ng mga emosyon, pagkasabik, marahil isang bahid ng pangamba. Ang mga dakilang katotohanan ay bihirang lumitaw na walang nagdudulot ng anumang epekto. Ang lihim na malapit nang ibahagi ay tatama sa mga malalalim na aspeto, marahil ay hamunin pa ang mga nakatanim na paniniwala. Ngunit bawat hamon ay may dalang pagkakataon para sa paglago. Ang malapit nang isiwalat ay hindi lamang tumutukoy sa taong iyon, kundi pati na rin sa mga malalapit na aspeto ng kung sino ka. Matagal nang nagbibigay ng mga senyales ang iyong intuisyon. Mga banayad na pagkakatugma, mga pag-uusap na tila may dobleng kahulugan, mga sulyap na may kakaibang lalim. Lahat ng ito ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito. Sa pagpapahayag, maiintindihan mo ang layunin ng napakaraming sitwasyon na dati ay tila walang kaugnayan. Ang uniberso ay naghahabi ng isang kwento, at ngayon makikita mo ang buong disenyo. Ang taong nagdadala ng lihim na ito ay naroon sa mga paraan na maaaring hindi mo lubos na napansin. Mayroong malalim na koneksyon sa pagitan niyo, isang bagay na lampas sa nakikita. Maraming beses, ang hindi binibigkas ay may mas malaking kahulugan kaysa sa anumang salitang namutawi. Marahil ay nakaramdam ka ng isang distansya, isang di nakikitang harang. Ngunit alamin na ang taong iyon ay humaharap din sa kanyang sariling mga panloob na labanan. Ngayon, dumating na ang oras upang ilabas ang lahat sa liwanag. Ang hayag ay magiging isang punto ng pagbalik. Kapag binuksan ng taong ito ang kanyang puso, mauunawaan mo ang mga dahilan sa likod ng mga aksyon at desisyong dati tila hindi maarok. Ang katotohanan ay maaaring masakit, ngunit mayroon din itong kapangyarihang magpagaling. At ang katotohanang ito, partikular, ay nagdadala ng posibilidad na maghilom ng mga lumang sugat, na tapusin ang mga kabanatang nanatiling bukas ng sobrang tagal. Ito'y pagkakataon upang magsimula muli, upang muling tukuyin hindi lamang ang relasyon, kundi pati na rin ang iyong sariling landas. Alalahanin na kung ano ang darating ay hindi lamang tungkol sa iba, kundi tungkol din sa iyo. Paano ka tutugon sa hayag na ito? Ito'y magiging isang pagkakataon upang ipakita ang iyong katatagan, upang isagawa ang empatya, at, higit sa lahat, upang maabot ang pag-ibig na nananahan sa iyo. Ang uniberso ay hindi naglalagay ng mga hamon sa ating landas na hindi natin kayang lagpasan. Magtiwala sa iyong kakayahang tanggapin kung anuman ang darating. Maaaring ang katotohanang ito ay magdulot ng luha. Ngunit huwag matakot. Ang mga luha ay maaaring senyales na inilalabas natin ang mga emosyon na matagal nang naipon. Ang mga ito ang magmamarka ng simula ng isang bagong yugto, mas magaan at totoo.
Ang bawat luha ay magiging isang hakbang tungo sa paggaling at kalayaang emosyonal na talagang nararapat sa iyo. At ang kalayaang ito ay ang regalong inaalok ng universo sa iyo ngayon, sa pamamagitan ng hayag na ito. Kapag narinig mo ang mga salitang nais sabihin ng taong ito, maaari kang makaramdam ng sabay na ginhawa at sorpresa. Ginhawa sapagkat sa wakas ay mabubunyag ang misteryong matagal nang nag-aalaga aligid, at sorpresa sa kung paano magpapakita ang katotohanan. Malalaking hayag ay may tendensyang lumabas sa simpleng paraan, ngunit ang kanilang epekto ay malalim at pangmatagalan. Maghanda dahil matapos ang hayag na ito, maraming iba pang piraso ang posibleng magsimulang magtugma-tugma. Para bang, sa pagkatuklas ng lihim na ito, magiging mas malinaw ang kabuuan ng iyong buhay. Ang dating malabo ngayon ay magkakaroon ng linaw. Ang mga sagot na hinahanap mo ay nariyan na sa iyong harapan, at mapapansin mo kung paanong ang universo ay kumikilos upang gabayan ka hanggang dito. Ito ay hindi isang basta-bastang pagsisiwalat. Magdadala ito ng malalaking pagbabago sa loob at labas. Mga pagbabago na magpapalakas ng iyong kalooban at huhubog ng isang bagong bersyon ng iyong sarili. Habang tinatanggap mo ang katotohanang ito, lalawak ang iyong pananaw sa mundo. Ang mga limitasyong dati mong nariyan ay maglalaho, nagbibigay daan sa mga bagong posibilidad. Ang pagsisiwalat na ito ay nagmamarka ng simula ng isang bagong siklo, kung saan ang takot ay magbibigay daan sa kumpiyansa, at ang mga pag-aalinlangan ay magiging kalinawan. Ngunit mahalagang tandaan, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob mo. Habang unti-unting lumilitaw ang katotohanan, manatiling konektado sa iyong esensya. Magkakaroon ka ng pagkakataong tumugon ng may pagmamahal at pag-unawa, kapwa sa taong ito at maging sa iyong sarili. Sa katunayan, ang pagsisiwalat na ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang sasabihin, kundi pati na rin kung paano mo pipiliing tumugon. Ang iyong mga desisyon ang huhubog sa mga susunod na kabanata ng iyong buhay at ang likas na karakter ng koneksyon na inyo ng pinagsasaluhan ng taong ito. Ang inaasam-asam na sandali ay malapit nang mangyari. Kapag lumabas na ang katotohanan, makikilala mo na ang lahat ng karanasang pinagdaanan mo ay nagsilbing paghahanda. Bawat hamon, bawat kaligayahan, ay nag-ambag sa pagpapalakas at paghahanda sa iyo para sa sandaling ito. At sa kalaunan, malalaman mo kung paano kumilos. Sa pagtanggap sa pagsisiwalat na ito, maaaring madama mo ang isang buhos ng emosyon. May kakaibang paraan ang buhay na ilagay tayo sa harap ng mga sitwasyon na sumusubok sa ating pag-unawa at ang ating kakayahang tanggapin ang hindi inaasahan. Gayunpaman, ang pagsisiwalat na ito ay hindi lamang isang hamon, ito rin ay isang biyaya, isang pagkakataon na makita ang higit pa sa mga anyo at yakapin ang isang realidad na laging nasa iyong landas. Ang taong may bitbit ng lihim na ito ay maaaring kasing sabik din tulad mo.
Ang pagdala ng isang nakatagong katotohanan ay maaaring maging isang napakalaking pasanin, isang bagay na kumakain sa loob. Marahil siya ay nagdalawang isip na ibahagi ito, natatakot sa iyong reaksyon o simpleng hindi lamang alam kung paano ipahayag ang nararamdaman niya. Ngunit ngayon, dumating na ang sandali, at kasama nito, ang pangangailangan na pakawalan ang bigat na ito. Ito ay isang pagkakataon para sa pareho na lumago at magpalakas. Ang mga malalaking rebelasyon ay hindi kailanman dumarating na nag-iisa. Sila ay sinasamahan ng matitinding emosyon, alaala, at mga sandali ng malalim na pagmumuni-muni. Habang pinakikinggan ang sinasabi ng taong ito, maaaring bumalik ka sa mga kabanata ng nakaraan. Mga sandaling noong mga oras na iyon ay tila walang kaugnayan, ngunit ngayon ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Ang dati malabo ay nagiging malinaw, at napagtatanto mong ang universo ay laging may layunin sa bawat pangyayari. Sa harap ng katotohanang ito, natural na makaramdam ng parehong kaginhawaan at kawalan ng katiyakan. Kaginhawaan dahil sa wakas nalalaman ang katotohanan, kawalan ng katiyakan dahil sa hindi alam na nagbubukas sa iyong harapan. Ito ay isang yugto ng paglipat. Ano man ang gagawin mo sa impormasyong ito ay magtatakda ng mga landas sa hinaharap. Ngunit tandaan, hindi ka nag-iisa. Sinusuportahan ka ng universo, at ang mga mabubuting enerhiya ay pumapalibot sa iyo, nag-aalok ng suporta at kapanatagan sa bawat hakbang. Maaaring tanungin mo ang iyong sarili kung bakit nagtagal ang rebelasyong ito. Natural lang magtanong tungkol sa timing ng mga bagay, ngunit mahalaga na magtiwala na ang lahat ay nangyayari sa tamang oras. Ang katotohanang ito ay maaari lamang maunawaan ng lubusan ngayon kung kailan handa ka nang tanggapin ito ng buong buo. Noon, marahil ay hindi ka pa handang harapin ang mga implikasyon nito. Ngayon, sa mas mataas na kaisipan at bukas na pag-isip, maaari mong yakapin ang bawat aspeto ng rebelasyong ito. Ang mga katotohanan ay may kapangyarihang magbago hindi lamang ng ating mga relasyon, kundi pati na rin ng paraan ng ating pagtingin sa mundo. Sa pagbabahagi ng kanyang lihim, ang taong ito ay naglalantad ng kanyang sarili sa isang malalim na paraan. At sa pakikinig sa kanya ng taos puso, ikaw ay gumagawa ng isang mahalagang hakbang tungo sa paggaling, hindi lamang ng relasyon ninyo, kundi pati na rin ng mga bahagi ng iyong sarili na kinakailangan ng pansin. Nililiwanagan ng katotohanan ang mga bagay na nakatago, at ito ang mangyayari ngayon. Simula sa sandaling ito, sisimulan mong makita ang lahat sa ilalim ng bagong liwanag. Maaring mag-evolve ang iyong mga damdamin at mauunawaan mo ang mga aspeto ng iyong buhay na dati malabo. Ang kalinawang ito ay isang mahalagang regalo, isang bagay na lumalabas lamang kapag handa na tayong lumago. At ito ang iyong sandali. Ikaw ay umabot dito upang matanggap ang katotohanang ito at, mula rito, simulan ang isang bagong yugto. Kahit na ang katotohanan ay naglalantad ng mga hamon, tandaan na ang bawat rebelasyon ay nagdadala ng isang aral. Maaring ito'y isang pagtuturo tungkol sa pagpapatawad, pagtitiyaga o malalim na pagmamahal.
Maaring ito'y isang paanyaya upang tingnan ang sarili ng may higit na habag. Anuman ang mensahe, magtiwala sa iyong kakayahang tanggapin ito at gawing pag-unlad. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong ang rebelasyong ito, gaano man ito kalaki, ay kinakailangan. Bubuksan nito ang mga daan para sa mga bagong oportunidad, pareho sa relasyon sa taong ito at sa iyong sariling paglalakbay. Ang iyong pag-unawa sa mundo ay lalawak, at mauunawaan mo kung paano ang bawat karanasan ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang kagandahan ng mga rebelasyon ay nakasalalay sa kanilang kakayahang palayain tayo mula sa nakaraan at itulak tayo patungo sa isang hinaharap na puno ng mga posibilidad. Maging handa sa pagtanggap ng kung ano ang darating. Ang lihim na mabubunyag ay hindi lamang isang sagot, ito ay simula ng isang bagong kabanata. Ngayon, sa katotohanan sa iyong mga kamay, nasa iyo ang pagpapasyang gamitin ito upang hubugin ang iyong kapalaran. Paano ang karunungang ito magpapabago sa iyong buhay mula ngayon? Ito'y mga tanong na tanging ikaw lamang ang makakasagot, at ang universo ay nasa iyong tabi sa bawat desisyon. Ngayon na ikaw ay nasa bingit ng pagtanggap ng rebelasyong ito, panahon na upang palakasin ang iyong kalooban. Ang sansinukob ay nagbigay sa iyo ng mga senyales, mga sandali para sa introspeksyon at koneksyon sa iyong esensya. Bawat hamong napagtagumpayan ay isang hakbang na naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang lihim na ihahayag ay ang rurok ng lahat ng iyong naranasan hanggang dito. Kapag ang taong ito ay sa wakas ibinahagi ang kanyang katotohanan, mababawasan ang bigat na iyong dinadala. Ang mga salitang iyong maririnig ay magdadala ng damdamin ng kapwa paglaya. Ang dati hindi maintindihan ay magsisimula ng magkaroon ng kahulugan. Mapapansin mo na laging may mas mataas na layunin, na bawat detalye ay magkakaugnay na nagdadala sa iyo sa sandaling ito. Ang kalinawan na ito ay magiging mapangbago, na magbabago ng malalim sa iyong pananaw. Matapos ang pagbubunyag, isang panahon ng pagninilay-nilay ay natural. Ang iyong mga paniniwala at katiyakan ay maaaring maantig. Ngunit ito ay bahagi ng proseso ng ebolusyon. Huwag matakot na magtanong, tuklasin ang mga bagong pag-unawa at lumubog sa iyong sarili. Bawat katotohanang natutunan ay isang paanyaya sa pagsusuri, sa muling pagtataya ng mga landas na tinahak. Ito ang sandali upang pahintulutan ang katotohanan na matagpuan ang lugar nito sa iyong pagkatao. Ang pagsasama ng rebelasyong ito sa iyong buhay ay magiging mahalaga sa iyong personal na pagbabago. Sa pagsipsip ng sinabi, ang iyong mga emosyon ay magpapaalyado. Kung saan mayroong kalituhan, lilitaw ang pag-unawa. At sa pag-unawang iyon, ang pagkakataon na muling isulat ang iyong kwento. Bawat rebelasyon ay isang pinto sa isang bagong simula, at handa ka nang tahakin ito. Maaaring mapansin mo na ang katotohanang ito ay hindi limitado sa taong nagbunyag nito.
Ipinapakita nito ang mga malalim na aspeto ng iyong sarili, mga detalye na maaaring hindi mo napansin dati. Ngayon, na malinaw na ang katotohanan sa harap mo, magiging imposible na balewalain ang ipinapakita nito tungkol sa iyong sariling puso. Ito na ang panahon upang ganap na tanggapin kung sino ka at kung ano ang nais mo para sa iyong buhay. Habang isinasama mo ang katotohanang ito, lalawak ang iyong perspektiba. Ang mga sitwasyong dati komplikado ay magkakaroon ng bagong liwanag. Ang mga relasyon at sandaling nagdala ng mga hamon ay makikita ngayon na may bagong pag-unawa. Ganito ang kapangyarihan ng katotohanan, pinapaliwanag nito ang mga pinakamalalim na sulok ng ating pag-iral, nagdudulot ng kapayapaan kung saan dati may pagkabalisa. Ang paghahayag na ito ay magbubukas ng mga pinto para sa mga bagong horizon. Marahil ay magpapakita ang isang hindi pa napupuntahang daan, mga pagkakataong hindi mo kailanman naisip na posible. Sa katotohanan bilang kakampi, nagiging mas kakaiba ang mga bagong pagpipilian. Ngayon, na may kaliwanagan at kumpiyansa, maaari mong iguhit ang iyong susunod na hakbang ng may paninindigan. Ang sikreto ay nailahad na, at kasabay nito, isang universo ng mga posibilidad ang nabubuksan. Ikaw ay lumalabas mula sa karanasang ito na binago. Bawat paghahayag ay nagpapayabong sa atin, at hindi ka isang eksepsyon. Ang narinig mo ay huhubog sa paraan kung paano mo nakikita ang iyong sarili at kung paano ka nakikisalamuha sa mundo. Ang katotohanan ay may kakayahang magbago ng ating sarili ng malalim, at ito ang iyong sandali upang mamulaklak. Iwanan ang mga dating takot at yakapin ang isang bagong pananaw sa buhay. Ang paglalakbay na nagsimula sa maraming tanong ay ngayon ay umaabot sa kanyang makulimlim na punto. Ang mga kasagutan ay narito, dala ang responsibilidad na kumilos ayon sa bagong pag-unawang ito. Ngunit, higit sa lahat, tandaan, ang paghahayag na ito ay isang biyaya. Ipinagkakaloob nito ang pagkakataon na lumago, na maging isang mas malakas at maliwanag na bersyon ng iyong sarili. Sulitin ang bawat aral na hatid ng katotohanang ito. Ang sikreto na inaasahan ay hindi lamang isang impormasyon, ito ay ang simula ng isang bagong siklo. Sa katotohanan sa iyong mga kamay, nasa iyo ang pagpapasya kung paano ito makakaapekto sa iyong hinaharap. Paano mo gagamitin ang bagong nakuha mong karunungan upang positibong baguhin ang iyong buhay? Ito ang mga pagninilay-nilay na ikaw lamang ang makakagabay, at narito ang universo, sumusuporta sa bawat desisyon. Ang landas na tinahak mo ay nagdala sa iyo eksakto sa lugar kung saan ka dapat naroroon. Ngayon, sa pagkatuklas ng lihim, sa kabila ng katotohanang sumisilay sa harapan mo, nananatili ang iyong yakap sa bagong yugtong ito na may tapang at pasasalamat. Ang hinaharap ay naglalarawan sa iyong harapan, hinubog ng iyong mga pagpipilian. Handa ka nang harapin ang anumang darating, at mga mabubuting puwersa ang gagabay sa iyo patungo sa isang landas na puno ng liwanag, pag-ibig, at mga katuparan. Ito ang iyong sandali upang magningning.